Kamakailan lamang, nagbigay ng pahayag si Donald Trump tungkol sa mga Pilipino na labis na ikinagulat ng lahat. Isang hindi inaasahang pahayag na nagbigay inspirasyon sa mga Amerikano na mag-impake at magtungo sa Pilipinas. Ngunit ano nga ba talaga ang sinabi niya at bakit ito humantong sa isang nakakagulat na trend? Ang Pilipinas, isang makapigil hiningang bansa na kilala sa mga nakamamanghang dalampasigan, mayamang kultura at sa mainit na pagtanggap ng mga mamamayan nito ay palaging isang paboritong destinasyon ng mga turista. Ngunit ngayon, nakakakuha ito ng atensyon sa naiibang dahilan. Ang mga Amerikano ay naglilipatan dito sa bilang na hindi pa nakikita dati. Ano nga ba ang nag-udyok sa biglaang pagtaas ng interes na ito? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Nagsimula ang lahat nang magbigay si Donald Trump ng isang matapang na pahayag tungkol sa Pilipinas at sa mga mamamayan nito.
The Filipino people, they're incredible, hardworking, loyal, and when they set their minds on something, they make it happen. We could learn a lot from them.
Sa unang tingin, mukhang isang simpleng papuri lamang ito. Pero sa mundo ni Trump, kahit na ang isang tila hindi nakasasamang pahayag ay maaaring magdulot ng malalaking epekto. Ang kanyang mga salita ay nagpasiklab ng curiosity, admiration at pati na rin ng sense of urgency sa maraming mga Amerikano. So, ano ba talaga ang nangyayari? Tara at talakay natin ng mas malalim ang kanyang mga pahayag at alamin ang mga nakakagulat na dahilan sa likod ng biglaang paglipat ng mga Amerikano sa Pilipinas. Magbalik tayo sa taong two thousand seventeen nang si President Donald Trump ay umakyat sa entablado sa isang major business summit at nagbigay ng pahayag na nag-iwan ng pangmatagalang impresyon. Pinuri niya ang mga Pilipino, tinawag silang kamangha-mangha at binigyang diin ang kanilang sipag, katapatan at determinasyon. Ito ang mga katangiang palaging pinahahalagahan ng mga Amerikano, lalo na sa panahon na ang U S ay humaharap sa sarili nitong mga hamon sa politika at ekonomiya. Ngunit ano nga bang mayroon sa mga salita ni Trump na nakakuha ng atensyon ng napakaraming Amerikano?
Sa loob ng maraming taon, ang Pilipinas ay naging isang pangunahing outsourcing hub kung saan umaasa ang mga American companies sa mga Pilipinong manggagawa para sa mga call center, tech support at business operations. Higit pa sa mga trabaho, ang bansa ay nag-aalok din ng abot-kayang pamumuhay, isang mainit at malugod na komunidad at isang lubhang kailangang pagtakas mula sa mabilis na takbo ng buhay sa Amerika. Ito kaya ang dahilan kung bakit napakaraming Amerikano ang naaakit ngayon sa Pilipinas? Narito ang shocking part. Ang mga salita ni Trump ay hindi lang basta papuri. Tinapik din nito ang lumalagong trend na tahimik nang nagaganap sa loob ng maraming taon. Ang Pilipinas ay naging isa sa mga nangungunang destinasyon para sa mga retiradong Amerikano, digital nomads at pati na rin sa mga adventurous young professionals. At bakit hindi? Ang tropical na paraisong ito ay taglay ang halos lahat ng bagay. Nakamamanghang mga dalampasigan, umuunlad na mga lungsod tulad ng Maynila at Davao at isang halaga ng pamumuhay na mas abot kaya kumpara sa U S. Maraming Amerikano na nagpasyang lumipat ay nagpapahayag ng kanilang kasiyahan tungkol sa kanilang karanasan. Ito ay budget-friendly, mainit at malugod ang mga lokal at halos walang boring na lugar dito. Kaya't ang mga papuri ni Trump ay hindi salita lamang na walang laman. Ito ay umaalingawngaw ng malalim sa mga Amerikano na naghahanap ng naiibang bagay. Itinampok ng kanyang mga komento ang isang bagay na napagtatantunan ng karamihan. Ang Pilipinas ay nag-aalok ng mas mabagal, ngunit mas kasiyasiyang takbo ng buhay, isang malugod na komunidad at isang natatanging pagkakataon upang maranasan ang isang bansang nag-ukit ng sariling landas tungo sa katatagan at tagumpay. Matagal nang kilala ang mga Pilipino sa kanilang dedikasyon, hindi lang sa kanilang mga trabaho, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at komunidad. Bagaman ang pahayag ni Trump ay tila simple, ito ay tumama sa puso ng maraming Amerikano, partikular na sa mga naghahanap ng bagong oportunidad, ibang uri ng pamumuhay o isang bagong pananaw. Ang Pilipinas ay hindi na isa lamang tropical na destinasyon. Ito ay nagiging paboritong destinasyon na rin para sa mga nais magsimulang muli. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang umaakit sa mga retirado, kundi pati na rin sa mga mas nakababatang individual. Parami ng parami ang mga dumarayong young professionals sa Pilipinas upang magturo, magtrabaho ng malayuan o kaya magtayo ng kanilang sariling negosyo. Sa isang lumalagong populasyon na mahigit sa one hundred ten million, nag-aalok ang bansa ng isang dynamic at lumalagong merkado para sa iba't ibang industriya.
Ang mga expat ay may ginagampanan na ngayong aktibong papel sa ekonomiya ng Pilipinas. Nakikisama sa mga lokal na komunidad at tumutuklas ng mga oportunidad na maaaring hindi posible sa kanilang bansa. Ang mga Amerikano ay hindi na bumibisita lamang sa Pilipinas. Ginagawa na nila itong tahanan, niyayakap ang kultura nito at nagiging bahagi ng patuloy na pag-unlad ng bansa. Isang American retiree ang minsang nagsabi,
I chose to retire here because my pension allows me to live comfortably. The Philippines feels like home. The people are incredibly warm. And the lifestyle is exactly what I needed after decades of hard work in the U S.
"Ang mga pahayag ni Trump ay hindi kaswal na salita lamang. Ito ay tumutukoy sa isang mas malalim na bagay. Ang tumataas na paghanga sa Filipino work ethic, kanilang katatagan at ang natatanging pamumuhay na inaalok ng bansa. Ang totoo ay, ang Pilipinas ay palaging isang nakatagong kayamanan. Ngunit ngayon, mas marami ng Amerikano ang nagsisimulang matuklasan ang kagandahan nito. Mula sa makapigil hiningang mga tanawin hanggang sa walang kapantay na kabutihang loob ng mga mamamayan nito, hindi lamang atensyon ng mga Amerikano ang kinukuha ng Pilipinas, kundi pati na rin ang kanilang mga puso. At sa isang papuri lamang mula kay Trump, lalo pang dumami ang bilang ng mga Amerikano na nais gawin ang bansang ito bilang kanilang tahanan, lugar para sa trabaho, pagpapahinga at mga bagong simula. Habang natutuklasan ng mas maraming Amerikano ang kultura at kagandahan nito, nagiging malinaw na ang mga salita ni Trump ay maaaring nagdulot ng susunod na malaking migration wave. Ngunit, anuman ang dahilan ng pagdating ng mga Amerikano sa bansa, isang bagay ang nananatiling tiyak. Ang Pilipinas ay handang yakapin ang sinuman na naghahanap ng pagbabago, pag-unlad at bagong paraan upang maranasan ang buhay. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, sang-ayon ka ba sa pahayag ni Trump tungkol sa mga Pilipino? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.